Merry ba ang Christmas ng lahat? Di lahat ng tao merry ang Christmas. Ang iba nawawalan ng minamahal. Ang iba walang pagkain at maihanda. Ang iba kunwari okay lang sila, pero yung totoo, hindi. Ang iba gumagawa ng paraan para makasurvive. A little kindness will go a long way. Hindi lahat ng tao ay may masaganang handaan sa kanilang mesa ngayong Pasko. May mga pamilyang naghihirap sa buhay at nagsisikap para lang may maihanda sa hapagkainan. Yung iba nagtitiis dahil ang kinikita nila ay kulang pa sa araw-araw na pangangailangan. May mga tao ring nagdadalamhati ngayong Pasko dahil sa pagkawala ng kanilang minamahal. Sa halip na kasiyahan ang nararamdaman nila ay lungkot at pangungulila. Mahirap makisaya kung ang puso mo ay puno ng sakit at kalungkutan. Meron ding iba na pinipilit lang na maging okay, kahit nasa loob ay meron silang pinagdadaanan. Minsan, ang ngiti ay hindi sumasalamin sa tunay na nararamdaman ng isang tao. At may mga tao ring araw-araw ay pakikibaka para lang makaraos at makasurvive. Ang Pasko ay isa na namang araw at okasyon ng pagtitiis at pagsubok. Sa mga ganitong pagkakataon, mahalaga pa rin ang pagiging maunawain, mapagbigay. Ang kaunting kabaitan na maipapakita natin ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa kanilang Pasko. Hindi na natin kailangan ng magarbo o malaki ang inyong maibibigay dahil ang simpleng malasakit at pag-unawa at pagmamahal ay sapat na para magdulot ng saya sa puso ng iba. At ang pagtulong sa kanila ay pagbibigay ng kahit kaunting tulong, pinansyal o kahit ano pa man yan ay magbibigay ng lakas sa kanilang buhay. Ang kahit ang pag-aalay ng oras para makinig sa kanilang kwento ay mga paraan din para maipakita ang ating pagmamalasakit. At sa huli, ang Pasko ay hindi lang tungkol sa mga regalo at handaan. Ito ay tungkol sa pagmamalasakit at pagtulong sa ating kapwa, lalo na sa mga nangangailangan. Kaya ngayong Pasko, sana maging bukas ang ating puso at isipan. Hindi lahat ay magiging merry ngayong Pasko, pero sa pamamagitan ng ating munting kabaitan, maaari nating gawing mas makabuluhan at masaya ang kanilang Pasko.